Magandang gabi, kapamilya. Isang malakas na pagyanig na umabot sa seven point five magnitude na lindol ang tumama sa Manay, Davao Oriental na nagdulot ng malawakang takot at pinsala sa Davao City. Ang episentro ng lindol ay nasa layong apatnapu't apat kilometro hilagang silangan ng bayan ng Manay na may lalim twenty kilometro. Isang viral video ang nakuhanan ang pagyanig ng Mapua Malayan College Mindanao, kung saan ang paggalaw ng gusali at naglalaglagan ng ilang bahagi ng kisame. Ayon sa mga ulat, may mga gusali kabilang ang paaralan ang nasira. Ang Philippine Institute of Volcanology o PHIVOLCS ay naglabas ng tsunami warning para sa mga coastal areas sa Davao Oriental at mga kalapit na lalawigan kabilang ang Western Samar, Southern Leyte, Leyte, Dinagat Island, Surigao del Norte at Surigao del Sur. Ang lindol ay nagdulot ng takot sa mga aftershocks at posibleng tsunami waves na hanggang tatlong metro ang taas. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ang mga otoridad ay nag-e-elevate ng sitwasyon at nagdi-deploy ng mga search and rescue teams. Mga kapamilya, mga paalala sa kaligtasan, manatili sa labas ng mga gusali at siguruhin na malayo sa poste, puno at iba pang mga bagay na maaring mahulog. Iwasan ang mga lugar na malapit sa dagat kung saan may tsunami warning. Maging alerto at mapagbatyag sa mga posibleng aftershocks at sundin ang mga tagubilin ng mga otoridad at lokal na pamahalaan. Yan ang ating latest update sa araw na ito, Friday, October ten, twenty twenty-five. Ako si Nickee Butlangan para sa News Pilipinas Channel. Para sa iba pang news and information, maaari pong mag-like and follow sa News Pilipinas Channel Facebook page, News Pilipinas YouTube channel at sa iba pang social media platform. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.